Yun. Good morning, good morning mga paps. Araw ng Wednesday, uh, Tuesday, uh, January to, uh, January fourteen, twenty twenty-four, uh, twenty twenty-five. Ano yan? Mali-mali. Okay, one more, one more. Yun, good morning mga paps. Uh, January fourteen, twenty twenty-five, araw ng Tuesday. So, four fifty-eight ng umaga. Uh, panibagong araw, panibagong biyahe na naman tayo sa Joyride. Uh, wala pa tayong first booking. So, naghihintay pa tayo ng <clears throat> booking dito sa Taguig, Levi Mariano. So, ayun, bago tayo bumiyahe, eh, magpagas muna tayo dito sa Petron. Alright. Full tank, unleaded. Ayan, nakapagpagas na tayo mga paps. Uh, wala pa pumapasok na booking. Uh, siya nga pala mga paps, ngayong araw, uh, bibilangin natin kung maka, magkano tayo ng tip sa araw na ito, sa buong biyahe natin. So, kailangan uh, gagawa tayo ng mga diskarteng malulupit, yung mga paraan para maenganyong magbigay ng tip yung mga pasahero natin. So, abangan, Jennifer, Hairnet. Sa one way dito, no? One way.
Sige pa. Eh, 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 eh. Ingat, ingat.
Ang dulas ng kuan.
<laughs> Okay na? Aba, wag, wag kayo matulog. <laughs> Ay, mga paps, first booking natin. Go. Kapit kayo ha, mahulog kayo ma'am.
Magkano kuya?
one thirty-five ma'am. Sukli kayong kailan pa? Ang dilim dito mga paps. So ayun, na-drop na natin yung first booking natin dito sa Purok five, Taguig. Uh, ano pala to? Pasukan. Skinita. Medyo malubak yung ano daan dito mga paps. So ayan, complete na natin to para mapasukan tayo dito ng pangalawang booking. Ayan, oh, dilim pa oh. Time check five forty-four, pero tinan mo yung likuran ko mga paps oh. Parang mag-aalas singko pa lang eh. Sa ano, madilim pa. Hairnet. Hairnet.
Amo, apo.
Sir John.
Apo, apo.
Okay na sir.
Okay.
Second booking.
Ano kayo?
Thank you. So, ayun mga paps, ah, na-drop na natin ang pangalawang booking natin. Bali, six thirty na ng umaga. Ta, nakadalawang booking pa lang tayo. So, unang booking, walang tip. Pangalawang booking, walang tip. Pero ayos lang yan mga paps. Di naman yan yung inaasahan natin. Ah, tiis-tiis. I mean, ah, tiyaga-tiyaga lang tayo mga paps. Kasi parang bumaba yata yung fare ni Joyride ngayon. Kasi kanina yung unang booking natin, eh, ten kilometers, one hundred thirty-five pesos lang. Tapos ngayon, yung pangalawang booking natin is seven point nine kilometers, eh, one hundred five lang. Parang may napansin na ako na parang bumaba. So, sa mga ah, nakapanood, nakapako Joyride, ah, paki-comment kung talagang bumaba yung ano, yung fare ni Joyride. So, ganun pa man, ah, tiyaga-tiyaga lang tayo. Ah, di bali ng mababa ang fare, at least eh, diba, may kinikita pa rin tayo. Kaysa naman na nakatambay tayo sa bahay, wala tayong ginagawa. At uh, nag, uh, nagsasayang lang tayo ng mga oras sa labas. Hindi tayo kumikita. So at least ito, wala tayong sariling uh, amo. Sarili natin yung oras natin. So, ayun. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga paps. Ayun, pangalawang booking. So, uh, complete na natin to. Andito tayo ngayon sa uh, Upper McKinley. So malapit lang tayo dito sa may hub, sa may Science Hub. So labasan na ngayon ng mga empleyado dyan. So doon tayo mag-abang ng pangatlong booking natin mga paps. So ayun. Hmm. Okay na po. Go!
Ito yan, sir. Ayunahan. Ito? Doon pa? Okay, sir. So, twenty, twenty-five, thirty. Okay, thank you. So, yun mga paps. Na-drop na natin yung pangatlong booking. Time check tayo, seven thirty-two ng umaga. Uh, sobrang traffic dyan sa may pagbaba ng ano, ng Buendia, pagbaba ng tulay. So, one hundred twenty yung binayaran ni sir. seven point two kilometers, dapat ninety-seven pesos. So, ginawa ni sir, nagbigay siya ng extra na twenty-three pesos. So, nagkaroon tayo ng tip na twenty-three pesos. Bali, one hundred twenty yung total lahat-lahat. Kasama na yung tip niya. Okay, so complete na natin to para mapasukan tayo ng pang-apat. Iwas muna tayo dito sa Makati. Yan traffic. At apat. Two. Pang-apat. Thank you po. Thank you.
Thank you. Ingat, ingat.
Okay po, thank you. Uh, so, yun mga paps. Na-drop na natin yung pang-apat. seventy-four pesos lang yun mga paps. Bali, binigay ni sir is one hundred twenty, one forty. Nag-add siya ng fifty pesos mga paps. So, total ng tip natin ngayon, twenty-three fifty, seventy-three pesos na yung tip na Natin ngayon mga paps, pang-apat na booking na tayo. So time check tayo, eight fifteen ng umaga. Complete na natin to. Yung matindi ang traffic, grabe. Kailangan tiyaga-tiyaga lang talaga. Ito, may pumasok, fifty-one pesos. Ito, wala, kinancel mga paps. Biglang tumunog, tut, tut, tut. Yan, hanap naman tayo ng panglima natin, booking. Na-accept ko na sana yung kanina eh. Kahit fifty-one pesos lang, grabe. Lapit lang naman yung pick up niya, two hundred meters lang. Eh, nung accept ko na maya-maya eh, kinancel. Internet, sir? Hindi na. Sir, ah.
Pwedeng sa harap lang.
Ah, okay. Okay na. Okay na. Five bookings. Fifth. Panglimang booking.
Ha?
Kaysa umikot pa tayo doon.
Opo.
<laughs> Ang layo.
Lagi ko naman pinapadiretso dito, kuya. <laughs> Nagbubook ako.
Mm-hmm.
Ay, O A naman, iikot pa.
Oo nga eh. <laughs> Ang layo. <laughs> Okay na ba ito? Thank you. One for one. So, yan mga paps, time check tayo, nine oh seven ng umaga. Ah, uh, drop na natin yung panglima natin booking mga paps. Bali, one hundred forty-one yung ano ni sir, nagbigay siya ng one hundred fifty. So may tip tayo na nine pesos. Ayan, complete na muna natin to mga paps para ay mapasukan tayo ng pang-anim na booking. Ito po tayo mga dadaan. Okay na po. Anim. Oo. Tayo ma'am.
Ay, hindi naman.
Hindi ka naka-geolocate yung para map location.
Ay. two hundred seven. Salamat po. Three. Okay. So, ayun yung pang ano, pang-anim natin na booking, galing siyang Tondo. Papunta dito sa B G C Taguig. Bali, two hundred seven lang dapat yung fare ni ma'am. Ginawa niyang two hundred twenty. Kasi meron tayong uh, thirteen pesos na tip. Sige po. Alis na tayo rito. Uh, Binibugaw na tayo ni Manong Manong guard. So, time check tayo, ten ten ng umaga. Alas diyes diyes ng umaga. Naka-anim na booking pa lang tayo mga paps. So, complete na muna natin to mga paps para mapasukan tayo ng pangpito. Grabe yung traffic ngayon ah. Eh, pa-traffic ngayon mga paps. Sakit sa puwet. Ah. So, ayan, update ko lang kayo mamaya pagka nakakuha na tayo ng pang ano, pangpito natin na booking. Alright. Mga paps, walang, wala pang booking na pumapasok na pangpito. Bali, maambon-ambon na. Uh, nakakatakot, baka babasa yung cellphone natin. Plastic muna natin to. Hindi siya maaraw ngayon eh, hindi siya maaraw. Tapos, wala ring, uh, walang ulap, madilim. Tsaka medyo maambon-ambon. Ito lang oh, plastic lang ang ano niyan, katapat niyan sa cellphone natin. Para hindi mabasa yung ano, cellphone. Mahirap na pag nabasa yung cellphone natin eh. Wala na tayong gagamitin panghanap buhay. So, kailangan secure muna natin tong, hindi pa naman hindi pa naman talaga totally naulan, bali maambon pa lang. Pero siyempre kailangan natin i-secure tong ano, cellphone natin.
Para mamaya, pagka malakas na yung ulan, ay hindi na tayo magra-rush. Ayun. Ayan, may nakuha tayo. Pumasok. Dito lang siya sa may Ore Central thirty-first Street. Saan tong Ore? Pampito mga paps, papunta na Santa Cruz, Manila. Bali two hundred forty-three yung fare niya. one hundred ninety-three lang dapat. Eh, may extra siyang fifty pesos. So, naging two hundred forty-three. Kinuha ko pa, maaga pa naman. Alas diyes pa lang naman mga paps. So, ayun. Tawagan muna natin yung pasahero natin para ma-pick up na natin siya. Alright. So, yun mga paps, no? Nandito na tayo sa uh, Santa Cruz, Manila. Yung pang ano yun, pang pang pito na booking. Galing siya ng Taguig. Bali, dapat ng pamasahe ni ma'am is one hundred ninety-three. Nagbigay si ma'am ng two hundred fifty. So, meron siyang uh, ma-extra tip na fifty-seven pesos. Ay, fifty-seven pesos. Ah, uh, fifty, ano ito? So, fifty. fifty plus thirty. Yan, fifty-seven pesos. So, ayan, time check tayo, eleven twenty ng umaga. Ah, nakapitong booking pa lang tayo mga paps. Kanina umalis tayo ron, ano, sobrang tawag ito, maulan. Maambon siya. Pero pagdating natin dito, walang ulan, walang ambon. Ang init pa nga, oh. Maaraw pala dito sa Santa Cruz, Manila. So ayan, complete na muna natin to para mapasukan tayo ng pangwalong booking. Pang pito. Let's go! Tang ma'am. Ah, sakto lang. Uh, okay.
fifty-one. forty, ma'am. Ma'am, salamat po, ma'am. Thank you. <laughs> Okay lang po. <laughs> So, ayan mga paps, ano? Na-drop na natin yung pangwalo. Ang lapit lang nun mga paps. fifty-one pesos yung pamasahe niya, ginawa ni ma'am na sixty. So, one point five kilometers lang. Okay. So, mayroong tip na nine pesos. So, time check tayo, eleven forty-two na ng umaga. Nandito pa rin tayo sa Maynila. Nandito tayo sa F E U. So, kuha na tayo ng booking pabalik ng Taguig. Sana may pumasok, ano? Dito, eh, hindi naman maulan dito. Medyo makulimlim. Yung sa Taguig, kanina maulan. So, sana may booking tayo na makuha pabalik. Kasi eleven forty-two na, medyo nagugutom na rin ako. Hindi pa tayo nakapagmerienda. So, maghanap tayo ng uh, lugar na kung saan eh, pwede tayong kumain ng merienda. Tayo sa ano, kabila. So, ayun mga paps, ano, meron tayo nakuha na pangwalong booking. Ano siya, pabili siya, yun, no? Nabili ko na yung pagkain ni Madam. Bali, ano siya, uh, siomai. Papunta to ng uh, Gil Puyat with eight point four kilometers ang layo. Ang fare niya is one hundred sixty-nine pesos. So yun, nabili na natin. Ilagay na natin sa box.
May school pa na to, diba? Tapos na. Okay, sige, thank you.
So, okay na mga paps, nakuha na yung order, yung ano natin. Pabili, nakuha na. Itong binayad niya, one thousand. Ganda. Crispy. one hundred sixty-nine plus yung pagkain to fifty, four hundred nineteen lahat. Sa uh, sukli tayo ng five hundred eighty-one. So, yan. Time check tayo, twelve forty-five na ng tanghali. Tapos tayo rito. twelve forty-five. Tomgots, tomgots na. Wala pa tayong merienda. <clears throat> Ayan mga paps, wala pang booking. Time check tayo, twelve fifty-nine ng hapon, tanghali. Kain muna tayo, Skyflakes. Para tipas gutom, ano lang, ah, tawid gutom lang. So, ayun ang mga paps, no? Wala nang pumasok na booking. Time check tayo, one forty-five na ng hapon. Bali, ah, nag-decide na akong ano, umuwi. Yung last na transaction natin, yung pabili kanina na ano, na siomai. Yun lang yung ano kanina, yung last na transaction natin. So bali, nakasyam na booking lang tayo mga paps mula alas singko nang bumiyahe tayo. Tapos, as of one forty-five, wala na pumapasok na. After nun, wala na, wala na pumapasok na booking as uh, one forty-five P M So, nakasyam na booking lang tayo. At uh, mamaya mga paps, ilalagay ko doon bawat ano, uh, bawat deliv-, uh, bawat booking kung magkano yung ano natin, yung tip natin sa bawat booking. So, yun lang mga paps. Salamat!